Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. May mag-asawang naninirahan sa isang lumang bahay sa gilid ng kakahuyan. Si Ramon, isang masipag at tapat na magsasaka, ay kilala sa kanilang bayan bilang isang mabait na lalaki. Ang kanyang asawa namang si Lorna ay kilalang pinakamagandang babae sa baryo. Maputi, mahaba ang buhok. Masaya silang nagsimula ng buhay mag-asawa. Ngunit paglipas ng mga taon, nagsimulang magbago si Lorna. Madalas siyang mawala sa gabi at bumabalik na pagod. Hindi maipaliwanag ang kanyang mga pinupuntahan. Bagamat mahal na mahal ni Ramon ang kanyang asawa, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagdududa. Isang gabi, nagkunwaring tulog si Ramon nang makitang bumangon si Lorna at tahimik na lumabas ng bahay. Dahan-dahan siyang sumunod, dumaan sa masukal na daan patungo sa kakahuyan. Doon niya nakita ang kanyang asawa. Hindi mag-isa, kundi may kasamang lalaki. Si Victor, isang dayo sa kanilang baryo. Matipuno at makisig. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ni Ramon kung paano hinahawakan ni Victor si Lorna sa bewang at masidhing hinalikan. Nanlambot ang kanyang tuhod. Ang babaeng pinakamamahal niya, ang babaeng kanyang pinakasalan, ay may ibang lalaki. Galit at sakit ang kanyang naramdaman, ngunit higit sa lahat, may bumabagabag sa kanya. Parang may kakaiba kay Victor. Ang anino nito sa ilalim ng buwan ay hindi normal. Napansin niyang tila mahaba ang mga kuko nito at ang kanyang balat ay may kakaibang ningning. Hindi niya na kinaya ang sakit at tahimik na bumalik sa kanilang bahay. Kinabukasan, dumaan siya sa bahay ni Lolo Matias, isang albularyo sa kanilang baryo. Ramon, matamlay ka. May bumabagabag ba sa'yo? Ang tanong ng matanda. Hindi niya kayang aminin ang pagtataksil ni Lorna. Kaya ikinuwento niya na lang ang tungkol kay Victor at ang kakaibang anyo nito.
Napabuntong hininga si Lolo Matias. Mag-ingat ka, iho. Hindi normal ang lalaking yon. May naririnig akong usap-usapan na isang nilalang ang gumagala tuwing gabi. Isa siyang aswang. Napatingin si Ramon sa kanya. Aswang? Tumango si Lolo Matias. At kung siya'y may kaugnayan kay Lorna, baka pati ang iyong asawa ay hindi na rin ganap na tao. Hindi siya makapaniwala. Hindi maaari. Hindi niya matanggap, ngunit sa puso niya, alam niyang may kakaiba nga kay Lorna. Nagpanggap siyang hindi niya alam ang lahat at patuloy na inoobserbahan ang kanyang asawa. Lumipas ang mga araw, napansin niyang lalong naging masigla si Lorna tuwing gabi. Ngunit sa umaga, siya ay matamlay at walang gana. Madalas siyang hindi kumakain ng normal na pagkain. Isang hating gabi, muling nawala si Lorna sa kanilang bahay. Sa pagkakataong ito, sinundan siya ni Ramon hanggang sa isang lumang kubo sa gitna ng gubat. Dahan-dahan siyang sumilip sa siwang ng dingding. Halos bumaliktad ang kanyang sikmura sa kanyang nakita. Si Lorna at si Victor ay hindi lamang nagtataksil. Sila ay may kakaibang ritual na ginagawa. Nakita niyang nakalawit ang dila ni Lorna. Mahaba, pulang-pula, at dinidilaan ang isang bagong silang na kambing na tila hinihigop ang dugo nito. Ang katawan ni Victor ay nagbago. Ang kanyang balat ay naging itim at ang kanyang mata ay nagliliwanag sa dilim. Aswang, bulong ni Ramon sa kanyang sarili habang nanginginig sa takot. Hindi niya akalaing ang babaeng kanyang minahal at iniwan ang lahat para sa kanya ay siya palang halimaw. Bumalik siya kay Lolo Matias at sinabi ang kanyang nakita. Kailangan nating wakasan ito, iho, ang sabi ng matanda. Ang aswang ay mahina sa langis ng niyog na binindisyonan sa asin at sa mga matutulis na bagay na gawa sa pilak. Bukas ng gabi maghanda ka.
Dumaan ang maghapon na puno ng kaba at sakit sa puso ni Ramon. Ngunit alam niyang hindi niya kayang palampasin ito. Hindi lang ang kanyang puso ang sinira ni Lorna, kundi pati ang kanyang pagkatao. Kinagabihan, nagpanggap siyang natutulog habang hawak ang isang punyal na gawa sa pilak at isang bote ng banal na langis. Nang umalis muli si Lorna, sinundan niya ito. Sa pagkakataong ito, hindi lang siya nanood. Lumabas siya mula sa kanyang pinagtataguan at humarap sa kanila. "Lorna!" ang sigaw niya. Nagulat ang kanyang asawa. "Ramon, anong ginagawa mo rito?" "Alam ko na ang lahat," ang sagot niya. Nanginginig ang kanyang boses sa galit. "Isa ka ng aswang." Napatawa si Victor. "Mukhang matapang ang iyong asawa, mahal," sabi nitong habang naglalakad palapit kay Ramon. Ngunit huli na ang lahat. Mabilis na inihagis ni Ramon ang langis sa katawan ni Victor. Napasigaw ito sa sakit habang unti-unting nalusaw ang balat niya. Lumapit si Lorna, ngunit bago pa siya makalapit kay Ramon, binunot nito ang punyal at isinaksak ang dibdib ng kanyang asawa. "Hindi kita gustong saktan, Lorna," ang bulong niya habang ang luha ay tumutulo sa kanyang pisngi. "Hindi mo na ako kayang ibalik, Ramon," sagot ni Lorna habang unti-unti siyang bumagsak sa lupa. Sa huling hininga niya, bumalik sa dati ang kanyang anyo. Isang magandang babae na minsan niyang minahal. Ngunit ngayon, isa na lamang itong malamig na bangkay sa kanyang harapan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.